Magandang gabi mga kakimo. Ito po ang inyong Kakimo Mir. Nandito po ngayon si Kimo sa tabi ko. Ayan po. Oh, nagmamassage po si Kimo. Mataba na po si Kimo ngayon. Pagkatapos ng manganak last year, ayan. Tumaba na po ulit. Bumalik na yung dati niyang katawan. fifty-three years old na po si Kimo. twenty twenty-one. Pinanganak po si Kimo. Ngayong March, three years old na po si Kimo. Ano? Nangangalabit pa. Nagugulat naman ako sa'yo, Kimo. Ang anak po ni Kimo ay si Kimi at si City. Si City po yung bunsong anak ni Kimo. Ngayon, twenty twenty-three, yung pinanganak ni Kimo. Noong twenty twenty-three, last na anak niya. Yung tatlo po, inuwi po sa Cavite. Diba, Kimo? Sa Cavite yung anak mo? Hello po, malapit na po birthday ni Kimo. Hmm. Ganyan lang po si Kimo. Madali pong tawagin. twenty twenty-one po nang alagaan ko si Kimo. Year twenty twenty-one. Nalagaan ko po si Kimo. Ayan, hanggang inuwi ko na po siya dito sa bahay. Ang nanay po ni Kimo ay kulay black, si Bracky. Binigyan ko na rin po siya ng pangalan Bracky, pero wala po dito. Nasa palengke po. Hindi ko po siya nahuli. Andoon lang po siya sa palengke.
Wala nang dumating po dito si Skittles, yung bagong alaga po namin. Si Kimo po ay doon sa cage. Doon ko na lang po sila nilalagay. Bali, apat po sila lahat. Dagdagan po kasi ng dalawa. Si Skittles po ay Persian. Ayan, nagmamassage pa rin po si Kimo, oh. Ayan po si Kimo, nagmamassage pa rin. Matalas naman ang kuko mo, Kimo. Gugupitan na kita. Puputulan na kita ng ano, kuko. Humaba na po ang buhok ko. Wala ng July. Parang si Kimo, tumaba na rin po si Kimo. Pag nandito po kami sa bahay, nilalabas ko po siya ng cage. Isa-isa lang po. Init po kasi ngayon si Kimo at saka si Kimi. Bait naman ng Kimo na yan. Mm. Ang bait ng Kimo na yan. Dali pong tawagin si Kimo. Ayan, bye mga kakimo.